Hi guys! Good morning! So tayo po ngayon ay magbibisita iglesia. Kasama ko ang aming buong family. Ayan, sa likod. Asawa ko. Ano po talaga ng asawa ko ngayon, panata sa Binangonan na Rizal. So, ito na rin ang pinakauna naming bisita iglesia kasama ang aming mga anak.
First time din natin magbisita iglesia.
First time din namin magbisita iglesia. Starting this year. And hopefully, for the next, next, next year, bigyan ng mabuting kalusugan ng Panginoon.
Daming first time.
First stop namin sa San Rafael Church. Pero kung may open dito sa may Green View, yan, dyan kami mag-una. Kasi nga, nangangapa pa kami ngayon dahil first time na namin. Okay. See ya! Alis, time check! Uy, ano na? 7:50. Tagal kasi kumilos eh.
Aga gumising.
<laughs> Alas 3 gumising. Mag alas 8 na umalis.
Problema dyan.
Siyempre, marami pang ginagawa.
Nai-stress na naman yung dalaga ko doon eh.
<laughs> Stress na naman siya kay Pochi. See you later. Mauna tayo sa simbahan kung saan kami kinasal. San Rafael, the Archangel Church. Hopefully, sana open.
Sarado, nasa labas yung mga tao eh.
Magpray na lang tayo sa labas eh. Saan tayo pwede mag-park? Pwede mo tayo mag-pray na sa labas.
Sa labas na lang.
Opo. Hindi na kami mag-bisita iglesia. Sa labas ng simbahan. Tapos na kami guys sa first church. Done with first church.
Pwede mag ano yun. Yoto.
Sa ano naman kami sunod sa Most Holy Rosary Parish sa bayan. Ano?
Ito na.
Second church na tayo. Our Lady of the Most Holy Rosary Parish. Sarado nga.
Bus.
Opo.
Sandwich chichira.
Kain muna kami. Merienda. Bago magpatuloy sa Marikina. Laway-laway naman.
Hirap pong maging kasama eh.
Ito na tayo, guys.
Tutulugan mo lang pala ako pag nag-long ride tayo.
<laughs>
<laughs>
Dito na tayo sa Concepcion Church sa Marikina. Ang ating third church. Ito na tayo, guys. Concepcion Church. Immaculate Conception Parish Church. Dito na binyagan ng aking mga anak. Sabi ko eh.
Kain muna kami, guys. Lunchtime.
Asa may soda na to?
Ano sa ano to? Ano to?
Beef broccoli.
Beef broccoli.
At
Ha?
pasta. <laughs> Kanin.
Kain muna tayo, guys. Kasi nagutom na sila. Baon-baon din pag may time para tipid.
Welcome to Kaon Serye!
Ano ba yan?
Beef broccoli. Luto ni Louie. Sana masarap pa guys sa luto ko guys.
Tinidor. Meron na. Meron akong kutsara tinidor.
Sarap ito guys. Sabaw pa lang. Sarap na.
Ito na kami, guys, sa Dambana ng Ina ng mga Walang Mag-ampon.
Ganda ng taas mo yun.
Naka-aircon ko to eh.
Naka-fourth na kami, guys, for church. Saan tayo sunod, be?
St. Clair!
St. Clair.
Oh my God.
See you later, guys.
Doon namin ginawa pangalan mo, Claire. Oy, Claire.
Hey guys, pang fifth church na tayo. Sa ano? St. Clair, eh? St. Clair. Our fifth church, Christ the King Parish. Naglaylo kami sa St. Clair kasi walang mapagparadahan. Laki pala dito.
Oh, may sign.
Hi guys, sa Christ the King Church.
Hot guys.
Pang 6 na ngayon. Pang 6 church. Padre Pio. Ayan, si Padre Pio. Napunta kami dito, buhay pa si Maring Daisy.
Pamayaman itong lugar na to dahil simbahan.
With Sir Tatay. Naka-aircon din yan. Daming tao, guys. Padre Pio. After ilang years, ngayon pa ako nakabalik. Uwi na kami, guys. Punta na kami sa last church. Binangonan, Rizal.
Bayaran mo.
Pwede tayong pumasok dyan sa chapel. Oo. Pwede dyan eh. Pasok tayo. Ano magbabayad? Saan si Daddy?
Hi guys, sa waiting area ng Padre Pio. Hindi na kami sumama kasi init, super init sa taas. Daming ano. Tayo na. Di pa pala. Daming tao. Sa wakas, nakarating kami dito, Padre Pio. Hi guys! Ayan, last stop na tayo.
Guys.
<laughs> Panghuli na sa Binangonan, Rizal.
Tumagal tayo kay Padre Pio.
Sa ano kasi yun? Traffic. Ay sa ano? Parking area.
Pero ang ganda ng bed, no? Kasi
See you later! Bye!
Hi guys, City North. North.
Uwi na kami, guys. We're done our VISITA IGLESIA 2025 and many more Visita Iglesias this coming more years. Thank you, Lord. Pauwi na kami sa bahay sa Montalban, Rizal. Bye! Bye na kayo.